Yung ubas, oh. Malapit na talaga silang mahinog. Kaya lang, yung mga walang cover, nagdidelikado sa ibon. Kasi wala silang harang. Ito, oh. Ito tulad niyan, oh. Natuka na ng ibon. Ayun, oh. Nasaan na yun, oh? Sayang ko sa ano. Alam na nila kung paano. Alam na alam nila kapag may hinog na, naaamoy nila yung ubas na mahihinog. Mukhang di na aabot ng August to, ah, mahihinog na iba. Itong tangkay na to, naubos na. Kahapon meron pa. Ito, nakagat na lang ibon. Nako, baka sana maabutan ko kita bukas. Ito, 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 malapit na mahinog. Ngayon pa, oh. Wala na akong fruit ni, ano. Pambala. Ayan na siya. Ayan, ayun. Malapit nang mahinog ang aking ubas. Thank you for watching.